Isang kahinaan ang pinapakita mo. Tandaan mo, walang puwang ang kahinaan sa isang pinuno.
Nanatiling tahimik si Aladin. Alam niyang wala siyang pagpipilian kundi sundin ang nais ng kanyang ama.
Prinsipe Aladin, isang malaking karangalan, ay ipinagmamalaki ka ng buong Persia.
Kung iyon po ang inyong kagustuhan, Ama, susunod ako. Isusugal ko ang aking buhay para sa karangalan ng Persia.
Ganyan ang tunay na mandirigma. Huwag mo akong bibiguin, Aladin.
Matapos ang mabigat na utos, lumabas si Aladin sa silid ng sultan. Dala ang bigat ng kanyang kapalaran. Ngunit bago siya lumisan patungo sa digmaan, may isang taong kailangan pa niya makita.
Mahal ko, bakit mo ako pinapunta rito? May bumabagabag ba sa inyo ng sultan?
Flerida, iniutos sa akin ng sultan na pangunahan ang hukbo sa pagsakop sa Albania.
Ano? Bakit ka niya ipinadala sa isang mapanganib na digmaan?
Hindi ko maaaring tutulan ang kanyang utos. Isa akong mandirigma, Flerida.
Ngunit, paano ako, Aladin? Paano ang ating pag-ibig? Paano kung hindi ka na bumalik?
Manalig ka, aking mahal. Ipaglalaban ko ang aking buhay upang makabalik sa iyo.
Kung ganon, ipapangako mo na kahit sa gitna ng digmaan, hindi, hindi mo ako kalilimutan.
Pangako, Flerida.
Sa ilalim ng buwan, nagyakap silang dalawa. Tila nais nilang pigilan ang oras. Ngunit ang tadhana ay hindi naawa. Kinabukasan, sa pagsikat ng araw, sasabak si Aladin sa digmaan. Dala ang pangako ng pagmamahal at ang bigat ng kanyang kapalaran.
Pinabayaan mo ang hukbo ng Persia. Ikaw ang dahilan kung bakit bumagsak ang pananakop sa Albania.
Mahal na Sultan, di ko pinabayaan ang ating hukbo. Di ko kayo binigo.
Hindi mo ako binigo? Pinili mong iligtas ang sarili mo. Isa kang duwag at traidor.
Hindi, hindi, hindi ko kaya, hindi, hindi ko kaya ipagkanila, kanulo ang aking bayan. Ni minsan di ko inisip ang sarili ko bago ang ating hukbo.
Ang isang tunay na mandirigma ay hindi natatalo. Pinakahiya kita, Aladin. Ang hatol ko sa'yo ay isang malinaw na kamatayan.
Mahal na Sultan, baka po maaari natin pag-isipan muli ang hatol na ito. Marami na siyang napatunayan sa pangako.
Wala na ibang hatol. Ang desisyon ko ay hindi na mapabago.
Natahimik ang buong silid. Walang maglakas na kumontra sa utos ng sultan. Ngunit sa kabila ng marangyang paligid, nakatayo si Flerida at narinig niya ang hatol ng sultan. Ang lalaking minahal niya ng tapat, ang kanyang sinumpaan ng wagas na pag-ibig, ay mawawala sa kanya magpakailanman.
Hindi ko hahayaang mawala si Aladin.
Flerida, anong dahilan ng iyong pagparito?
Mahal na Sultan, ako'y nakikiusap. Bawiin mo ang iyong hatol kay Aladin.
Flerida, iniisip mo pa rin ba ang isang lalaki nagtraidor sa akin? Bakit ko siya dapat patawarin pa?
Mahal na Sultan, ako'y nakikiusap. Gagawin ko ang anumang hilingin mo.
Kahit na ano, kung ganoon, pakasalan mo ako.
Alang-alang kay Aladin, tatanggapin ko ngayong alok. Papakasalan kita.
Sa wakas, Flerida, matagal ko nang hinahangad ito.
Gawin mo ang iyong pangako. Bawiin mo yung hatol kay Aladin.
General Osmalik! Pahayag sa lahat, si Flerida ay magiging aking asawa, at ang hatol kay Aladin ay binabawi na.
Susunod, mahal na Sultan.
Tumango si General Osmalik. Alam niyang hindi tunay na kaligayahan ang dahilan ng pagsang-ayon ni Flerida, kundi ang kanyang matinding pagmamahal kay Aladin. Pagsikat ng araw, nagtipon ang mga kawal upang masaksihan ang pagbagsak ng dating ipinagmamalaking prinsipe ng Persia na si Aladin. Nakagapos sa kanyang mga kamay, ngunit ang kanyang tindig ay nananatiling matuwid.
Aladin, ikaw ang nag-iisa kong anak. Ngunit puro kahihiyan lang ang dinadala mo sa aking pangalan. Ngunit hindi kita bibigyan ng kamatayan na mabilis at marangal. Simula sa araw na ito, hindi ka na prinsipe ng Persia.
Lumapit si General Osmalik kay Aladin. Sa kabila ng kanyang katapatan sa sultan, hindi niya kayang ipagkaila ang bigat sa kanyang dibdib.
Prinsipe Aladin.
Wala ka ng karapatan para tawagin pa akong prinsipe. Tinanggalan na ako ng pangalan sa karyang ito.
Kung ako ay may, kung ako ay may kapangyarihan tulad ng hatol ng Sultan, gagawin ko.
Huwag ka na magtangang tutulad pa, General. Alam natin pareho na wala ng saysay ang ipaglaban ako.
Hindi man niya nais, tinanggap ni Aladin ang hatol. Alam niyang kahit bumalik siya, kamatayan ang kanyang sasapitin. Kaya't wala siyang nagawa kundi ang lumakad palayo nang hindi man lang nagpapaalam kay Flerida. Nang gabing iyon, isang kasuklam-suklam na balita ang dumagundong sa puso ni Flerida. Sa harap niya, nakatayo ang sultan. Lumapit ang sultan kay Flerida upang ipahayag ang nangyari kay Aladin.
Ginawa ko na ang iyong nais, Flerida.
Kung ganoon, asan si Aladin?
Pinatapon ko siya sa gubat kung saan siya nararapat. Wala na siyang dahilan. Wala na siyang dahilan kung ba... Wala na siyang... Wala na siyang halaga.
Ano? Hindi ba't ang usapan natin ay...
Ginawa ko naman ang iyong inutos. Pinatay ko siya. Hindi ko naman siya pinugutan ng ulo na dapat sana mangyari. Ngunit, huwag kang umasa, Flerida. Dahil sa sandali niya ng pag-alis sa kaharian na ito, siya ay, siya ay, siya ay patay na tao na rin.
Parang bumagsak ang buong mundo ni Flerida. Hindi niya akalain na ganito ang kapalit ng kanyang sakripisyo. Oo, buhay si Aladin, ngunit sa kapalit ng kanilang kalayaan, sa kapalit ng kanilang pagmamahal.
Hindi. Hindi ito ang gusto kong mangyari.
Huwag mong sayangin ang luha mo, Flerida. Simula ngayon, ako lang dapat ang pagtuunan mo ng, ako lang dapat ang pagtuunan mo ng tingin. Ikaw ang magiging reyna ng Persia, ang magiging kabiyak ng pinakamakapangyarihang pinuno sa buong lupain.
Isang makapangyarihang pinuno. O isang pinunong takot mawala ng kapangyarihan.
Kung sa tingin mo makakawala ka sa akin, nagkakamali ka, Flerida.
Kung iniisip mong kaya mong bilhin ang puso ko sa pamamagitan ng kasinungalingan, nagkakamali ka, Sultan.
Sa gabing iyon, ramdam ni Flerida ang kawalan ng pag-asa. Ang mundo niya ay naging isang kulungan, isang kulungan kung saan ang kanyang kaligayahan ay sinakripisyo para sa isang buhay na hindi niya pinili. Dumating ang araw na itinakda para sa kasal nila Sultan Ali Adab at Flerida. Ang buong kaharian ay nagdiwang, puno ng kasiyahan at paghanga sa magiging reyna ng Persia. Ngunit hindi siya papayag na magpatali sa isang kasunduang itinakda lamang sa kasakiman. Sa araw rin na iyon, tumakas si, tumakas si Flerida sa palasyo. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo siya ng isang dalagang nasa panganib.
Tulong! Tulungan niyo ako!
Hindi ka na makatakbo, Laura. Hindi ka na makatakas sa akin. Sa huli, akin ka rin.
Hindi nagdalawang isip si Flerida. Mabilis niyang hinugot ang kanyang pana at tinutok ito sa lalaking humahabol.
Bitawan mo siya! Kung ayaw mo bawian ang buhay, layuan mo ang babaeng yan!
Sino ka para makialam sa akin? Walang sino mang makialam sa gusto ko.
Kung ayaw mo, hindi ka rin aalis ngayon din, itutudla ko sa'yo ang palaso ko. Bitawan mo ako, Adolfo! Sabi ng layuan mo siya!
Ngunit bago man siya makalapit kay Laura, agad pumana si Flerida. Tumama ang palaso sa balikat ni Adolfo, dahilan upang mapatay ito sa sakit.
Ah! Hindi pa tayo tapos! Babalikan pa kita!
Ligtas ka na! Ano ang pangalan mo? Anong ginagawa mo sa ganitong lugar? Salamat sa pagligtas sa amin. Ako si Laura. Nagmula ako sa Albania. Ako naman si Flerida. Salamat, Flerida. Hindi ko alam kung paano ko matutumbasan ang utang na loob.
Habang naglalakad sila palayo sa di kalayuan, isang lalaking sugatan ang pilit na lumalakad patungo sa kanila at may kasama pa itong isang ginoo. Nang makita niya si Flerida, agad itong napatakbo sa kanya.
Aladdin, mahal ko! Ikaw na ba yan?
Flerida, hindi ako makapaniwala. Akala ko tuluyan na kitang nawala.
Oh, Florante!
Laura, anong nangyari sa'yo? Na paano ka?
Huwag mo na akong alalahanin pa. Ang mahalaga ay nagkita na ulit tayo.
Nagagalak akong makita kang muli.
Hindi na kita hayaang mawalay pa sa akin. Hindi na.
Habang magkayakap ang dalawang magkasintahan, si Aladin at si Flerida ay muling nagtagpo rin sa isang mahigpit na yakap. Sa kabila ng kanilang mga sugat at pinagdaanang hirap, nagtagpo silang muli hindi bilang biktima ng kapalaran, kundi mga mandirigmang lumaban para sa kanilang pag-ibig. Ilang araw pa ang lumipas, isang balita mula sa Persia ang dumating. Patay na si Sultan Ali Adab. Sa kanyang kasikaman at galit, nagdulot sa pag-aalsa ng kanyang sariling kaharian. Ang kanyang sariling hukbo ang naghimagsik laban sa kanya, dahilan sa kanyang pagbag- pagbagsak. At sa wakas, wala nang balakid sa pagmamahalan ni Aladin at Flerida. Gayon din, si Laura at Florante ay nakauwi na sa Albania upang ipagdiwang ang kanilang muling pagkikita. At sa huli, isang engrandeng dobleng kasal ang naganap para kina Aladin at Flerida, at isa pa kina Florante at Laura. Ang Persia at Albania ay kapwa nagdiwang ng tagumpay ng pag-ibig laban sa kasakiman at kasamaan.
Nag-iisang muli, yakap-yakap ng ulan sa lupa. Maghihintay na lang.
Aladin, tinatanggap mo ba si Flerida bilang kabiyak ng iyong puso?
Opo, tinatanggap ko.
Flerida, tinatanggap mo ba si Aladin upang maging kabiyak ng iyong puso? Oo, tinatanggap ko. Florante, tinatanggap mo ba si Laura bilang kabiyak ng iyong puso?
Opo, tinatanggap ko.
Laura, tinatanggap mo rin ba si, si Florante?